Philippine Trial Lawyers ay nakikiisa sa sambayanang Pilipino sa pagkundina sa mga magnanakaw ng pera ng bayan. Kasama ko ngayon si Attorney Lim, Secretary General, at ang inyong lingkod, ang Presidente ng Philippine Trial Lawyers.
Opo. Sir, pwede niyo pa ikwento kung bakit po kayo nandito? Ano po yung pinaglalaban po ninyo?
Yun nga ang dahilan. Nandito kami sapagkat kaisa kami ng bawat isang Pilipino sa pagkundina sa pagnanakaw ng pera ng bayan ng mga kontratista, ng mga congressman, ng mga senator. Ito naman.
Sir, doon po sa nangyayaring investigasyon, both houses, no? Ano po masasabi ninyo?
Ay, ito ay magandang pagpakita natin sa Presidente na siya ay talagang tumutulong din ng mga Pilipino na malaman ang kanilang ginagawang masasama. Yung mga congressman, mga politiko, mga kontraktor, mga empleyado ng DPWH at saka iba pa.
Yan.
Hindi lang dito sa Bulacan, but lahat, sa buong Pilipinas. Kaya kami mga abogado ay tumutulong din sa ibang kapwa-abogado na nagpa-file ng kaso laban sa mga marambong mga taong ito na nagnanakaw ng pera ng bayan.
Nag-file po kayo ng kaso, sir?
Magpa-file kami na meron kaming gagawin na kaso. Mag-intervene kami sa gagawin ng mga sa Ombudsman, sa
Sa Ombudsman.
O, particular po kanino?
ICI, lahat kami tutulong kami ng pag-akusa sa mga tao.
Sina Alcantara, Sina Alcantara.
Opo, particular, anong kaso po nga isasampa po ninyo sa Ombudsman?
Ay siyempre, plunder at saka matanggal sila sa pwesto kasi sila ay mga empleyado ng gobyerno.
Kurap.
Kaya at saka sila ay dapat may jurisdiction dito yung ombudsman sa kanila bilang opisyales. Isasama namin yung mga kontraktor. Although private, sila ay may conspiracy, may mga co-conspirator sila ng tao, sila Alcantara, si Bryce Hernandez, at saka iba pa.
Nina Alcantara, Nina Alcantara. Si Bryce.
Sino pong politiko yung balak niyo pong sampahan ng kaso sa Ombudsman?
Oo.
Okay, Mr. President, okay.
<laughs>
Lahat, kasama ang pinaka si Speaker at saka iba pang
Lahat ng kasangkot. <laughs>
Sino pong speaker? Yung dating speaker? Yung
Dating speaker.
yung dating speaker.
kasalukuyan? Ah, yung dating speaker. Okay.
Oh, at saka iba pa yung mga kasama niya sa Kongreso na nagtulong-tulong para magkaroon ng pondo itong mga ghost project ng flood control.
Ayun. Mga bilyon-bilyon.
Oh.
Bilyon.
Bilang po mga trial lawyer po kayo po, no? Satisfied po ba kayo sa nangyayaring investigasyon kung paano po matanong yung mga senador po natin?
Kasi
O, ikaw.
Sir Presidente.
Kailangan bilisan yung investigasyon. Kasi napakarami pang hearing samantalang malinaw na malinaw na ang binunyag ng mga testigo ng whistleblower na ang sangkot dyan ay ang mga kontratista, DPWH, sina Alcantara, si JP, si Bryce Hernandez, at sina Discaya. Ayan, lahat na yan. Ha? Kanya kailangan kasama lahat yan na makulong.
Last sir, ano na lang po, mensahe na lang po sa gobyerno.
O, sige, ikaw. Ang mensahe natin ay may pagkakataon pa upang ibangon ng Pilipinas. Ipakulong na lahat ang mga magnanakaw ng pondo ng gobyerno. Iyan ang pagkakataon. Gayahin natin ang Singapore, gayahin natin ang South Korea, kahit ex-president pinakukulong sa korupsyon.
Tama yon.
Oh, yan.
Sang-ayon kami, kaming mga more than 2,000 members kami ng Philippine Trial sa buong Pilipinas. At kami ay nagsasama-sama na tulungan ang ating Kongreso, lalo na yung senador na nag-iimbestiga dito. Kaya magagawa kami uli ng pagpulong sa mga membro natin na gagawa kami ng statement about this.
Okay.